Uh, si Inday Sara daw ay panic mode na. Sabi ng mga dilawan tae. So, so, pakinggan natin ito. Gusto kong marinig nyo to At ma ano, mag-react tayo ng positive. Natataranta na umano ang kampo ni Vice President Sara Duterte matapos natanggalan ng Kamara ng Confidential Funds para sa taong 2024. Ito ang pananaw ng dating tagapagsalita ni Vice President Lenny Robredo. O, uh, diba? <laughs> Siyempre, ang magsasalita yung mga nasa kubeta si Barry Gutierrez na hindi ko alam kung nililigawan ba nito si Lenny Robredo. Sabi niya, you know, they're in panic mode kung kahit yung matanda ay nilabas na to do what he does best. Manakot at paguluhin ang usapan. Ang klaro, wala pa rin silang sagot sa simpleng taonong. Saan nyo ginastos ang bilyon-bilyon na confidential funds? <coughs> Eh, siguro, Barry Gutierrez, gunggong ka, bago mo hanapan ang isang mayora na meron namang maunlad na probinsya kung saan niya dinala yung pera. Eh, siguro, yung mga kalahi nyo munang mga hayop na mga congressman at yung mga sakim na mga senador, katulad niya ni Trillanis, oh, Hanapan niyo si Trillianes kung saan niya ginastos yung pondo niya. Siguro, Barry Gutierrez at ikaw, ikaw sabi, sabi, what Congress did in removing the confidential funds of VP Sara is a bold and courageous move. Now, Duterte just, ca uh, just came out trying to bully people into submission again. Hold your ground. I see silang ang katapat niyan. Magtatago ulit yan no, sa kulambu niya. Oh, so, eto, mga bossing, ah, bumalik na naman. Yung asong ulul at saka yung abogadong pulpul. Uh, so, kasi okay, siguro, bari Gutierrez, maganda. Bago ka magsalita ng ganyan, you should also, ano, you should also seek Congress and Senate transparency. So, bari Gutierrez, ibig sabihin, anti-Duterte ka lang talaga. E, eh, ikaw din eh. Actually, ang panic mode, kayo. Kasi, lumabas lang si Duterte, nagsalita lang ng kulang-kulang tatlong oras, natain na naman kayo sa mga salawal nyo. Lalo na to si Trillianis na kahit anong kahol, hindi naman nanalo kahit sa beses. Itong dalawang itlog na ito, Oo, oh, malalaman mo na anti-Duterte lang talaga. Kasi bari Gutierrez, tsaka ikaw, Sonny Trillianis, kung ikayong dalawa sana ay talagang makabayan, hindi lang si Inday Sara yung hihingan nyo na, at tsaka yung papatutsadaan nyo na ganyan. Dati kayong galit sa mga pulahan ah Dati kayong galit sa mga Marcos Bakit? Si Inday Sara lang ang ginaganyan nyo Bakit hindi nyo silipin yung sa presidente? Bakit hindi nyo silipin yung uh, sa senado? Meron ng expose tungkol sa congress Bakit hindi nyo silipin? Alam mo kung bakit? Barry Gutierrez Dati kang congressman eh Ikaw naman, Sanit Trillanes, Dati kang senador eh eh dahil nga sa inyo, nagkaroon ng kampo yung mga Chinese dyan sa karagatan natin sa Pilipinas eh. O oh, hindi ba? Tapos ngayon, sasakay kayo? Gusto nyo maging relevant? Huwag kayong mag-alala. Huwag nyo nang ipanalangin na tumagal si PRD sa, pil sa mundo. <laughs> dahil habang may Duterte sa Pilipinas, maniwala kayo, kayong mga dilawan tae, <laughs> hindi na po kayo makakabalik sa pwesto. <laughs> Panic mode si Inday pero kayo ang ano? Kayo ang kumakahol? Saan ka naman makakita ng panic mode? Hindi nagsasalita, yung matanda nga lang nagsasalita eh. Pinipilit nga nung matanda yung anak niya na magsalita eh. Ayaw magsalita. Asa ng panic mode doon? Ang panic mode, kayong dalawang unggoy. Oo, kumbaga lumabas lang. Sum umubo lang si PRD. Pucha, kinabahan na kayo. Lumabas kayo kagad sa mga lungganin nyo. Kaya hanggang dyan na lang ang mga boses ninyo sa Twitter. Hanggang dyan lang. Sa, ang Twitter, mga dilawan ng mga tao dyan eh. Ayaw kayo ang magsalsalan. O oh, walang problema yan. Isama nyo na sana yung comment ni Jim Paredes dyan. At former Akbayan List Representative Barry Gutierrez, kasunod ng paglalabas ng pahayag ng ama ni VP Sara na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi ko na, hindi ako dapat nagagalit. Eh. Oh, hindi ako dapat nagagalit. Alam niyo kung bakit. Oh, dahil dyan, awain natin ulit itong mga hayop ng mga dilawan na ito. Kaugnay ng isyo. Sa unang pagkakataon na pagsalita kaugnay ng liderato ng Kamara, sinabi ni dating Pangulong Duterte na kung balak tumakbong presidente ni Speaker Martin Romualdez, hihingi siya ng audit kung paano ginastos ang pondo ng bayan tila binaliwala naman ni Speaker Romualdez ang mga pahayag laban sa kanya ng nakatatandang Duterte. Isang pahayag, iginiit wala silang balak tumigil sa pagtatrabaho upang maipasa ang priority bills ng pinsang si Pangulong Ferdinand Marcos. Ang idamay si Bong Bong Marcos, ikaw ang masamang tao. Ang sabi niya, o oh tinan mo, we are, wala po kaming balak tumigil sa pagtatrabaho upang makamit natin. ang inaasam na magandang bukas. Martin Romualdez, hindi ka kasali dun. Hindi ka kasali. Ibabaya mo na kay BBM. Baka kaya si BBM puro kapal pa kanun nakaraan dahil sa'yo. Huwag mo nang idama yung pinsam mo. Mabait yung pinsam mo. Oy, nam namimiss ano nyo tong dalawan to ah. Itong si Martin Romualdez, hindi ito yung asawa ni Kring Kring ah. Hindi ito yung asawa ni Kring Kring. Yung... Uh governor nang ano ng Leyte yung nabagyo ng Yolanda hindi ito yun mabait yun ito daw hindi oh ha wag mo nang idamay si BBM kasi ang taas masyado ng pangarap mo sa sobrang taas ng pangarap hindi ka makapag-antay congressman hindi gusto mo presidente kaagad ang pangit-pangit daw ng distrito mo sa probinsya mo hindi mo naman napayabong Uh, Martin Romualdez, mabait si Marcos. Ikaw, hindi. Wala ka naman nagawa sa distrito mo. Tulok daw yung distrito mo, sabi nila. <laughs> hindi mo napaganda yung distrito mo, kaliit-liit ng distrito mo. Probinsya pa yan. <laughs> hindi mo nga napaganda. Tapos, gusto mo pa pestihin yung buong Pilipinas? Uh, Martin Romualdez, wala kang pag-asa. Sa senatorial ano, uh, survey, nasa, ano ka, kulelat ka, kung ba, aya, ayaw, wag mo nang idamay eh, si Bongbong, kasi mabait talaga si Bongbong, okay? Si Bongbong kasi, nasa sobrang bait, ayaw niya kayong hindian. Oh, so, gusto mo maging presidente ng Pilipinas, pero, yung sarili mong distrito, di umano, bulok pa rin hanggang ngayon. Kaya eh, si Isko Moreno nga eh, ang ganda na nang ginawa sa Maynila nung tumakbo ng presidente, anong sabi ng tao? Masyado kang nagmadali. Sana tinapos mo yung tatlong term. Napakaganda na ng Maynila ngayon. Sana mas gumaga mas maganda pa. Masyado ka naman nagmadali. So ayun, alam nila na magaling, pero hilaw pa. Yun ang sa kanila. Ito, bulok na. So, hindi ka pa nahihinog na bulok ka na, Martin Romualdez. Kaya sa totoo lang, sabi niya, wala kaming balak tumigil. Saan? Sa pang... <laughs> sa pang ng ina, sabi ni ano, sabi ni Barat Bay, di ba? O, hindi ako nang sabi no na. Kasi daw yung uh, buwaka ng shit, ano daw yun? Yun daw yung mga buwakaw sa Congress. So, sagutin mo yung sinasabi ni As na yun daw pondo mo, 1.6 billion sa taon. takin mo, 1.6 billion sa taon. Ang pinagsisilbihan mo yung mga congressman lang dyan. Samantalang si Marcos, ang bababa-baba -baba ng confidential funds niya. 4 billion lang, tas buong Pilipinas pa yung tutulungan niya. Ano ka grabe, ang kapal ng mukha mo ha? Sa ang priority bills ng pinsang si Pangulong Ferdinand Marcos. We are hyper-focused on completing the legislative master plan of president ito ang problema kay ito ang problema mga minamahal kong mga sister at saka mga brothers kay Tambaloslos ang problema sa kanya para maging relevant siya kailangan niyang gamitin nang gamitin nang gamitin ang pangalan ni Bongbong Marcos pero si Bongbong Marcos hindi naman niya sinasabi ang sinasabi <laughs> nang sinasabi, yung pangalan mo nakasama kanya sa pagpapaunlad uh, ng Pilipinas. Kaya siguro focus na focus kayo sa pagkumpleto <laughs> ng legislative master plan mo. Ano ba yung legislative master plan mo? Ano bang master plan mo dyan sa 1.6 billion na budget nyo di umano? No matter the, the extraneous noise that that comes our way. Ah, so kapag gumamit ka ng ganyang mga salita, mga high-paluting words, extraneous noise that come our way, hyper-focused, gumamit ka ng ganyan, sir, ano na, hindi ka nakurap, ganon? Hyper-hocus-focus on completing the hocus-focus ang dami ng tanong sa iyo, sabi nga niya, hindi do, kahit gaano kaingay. Kahit daw gaano kaingay yung sumasalubong sa kanila, wala daw silang pake. Kahit na maingay daw, wala daw silang pake. Pero hayop na mga ito, nung nangangampanya sila, putya kulang na lang dilaan nila yung tumbong ng mga botante. <coughs> Oh, kaya ito ito lang ang nakikita ko dito kay Romualdez. Romualdez, sa mga kapalpakan mo, sa mga nabis sa'yong sa yung mga kalokohan mo. alam mo, si, nasisira na si Bongbong Marcos, sinisira mo pa eh. Kasi kakadrag mo sa pangalan niya. Walang walang ano. Walang uh, connect si Bongbong Marcos sa Congress dahil ko equal body kayo. Yung ginagawa mo bilang SP, hindi yan nagre-reflect kay Bongbong Marcos dahil mabait na tao yun. Ito ba ang gusto nyong maging presidente? Yung kapag nanalo na, wala na siyang pake? Kaya...